Ayan na guys, so magkikita na kami ng pamangkin ni Benjie. So ayan. Thank you po. So ayan. Ayan guys. Ayun! Nagba-vlog ako. Oy, congratulations mo ako. Ito, guys, ito yung pamangkin ni Tatay Benjie. So siya yung nagano pag siya yung ano treasure namin. So,
Nandiyan na yung mga gamot, tapos may mga plastic din na, ewan ko, hugasan mo na kung pwedeng lagyan ng...
O, di ba guys, ang ganda-ganda niya guys. Oy, congratulations mo ako, 500 na kami ni Tito Benjie mo, 500, mag 600 followers na kami sa pagba-vlog.
Ano ba yan? Sa YouTube lang?
Sa Facebook lang naman.
Sa Facebook.
So, ito guys, siya, nagpapasalamat ako dito. Ayan. O, sige, sige. Ingat, ingat, Raquel. Bye-bye. So guys, uwi na ako. So, uwi na ako guys. Ayan. Uwi na tayo guys. Ayan guys, uwi na kami. Uwi na ako. So, nakuha ko na guys itong ano, gamot ni Tatay Benjie. So, okay na. Okay na guys. Guys, tatawid na ako uli. So, ayan, maraming sasakyan guys. So, tatawid na uli ako guys. Pauwi na ako sa bahay guys. Ayan, pauwi na ako ng bahay.